Tayong client, guys. Ito, aray. Client for the day. 1 HP. Italy. Ay, water pump. Una, ang problema nito, nag-change ako ng kapasitor starting. Tapos, sabi ko sa may-ari, buwan lang, masisira din yun. Kasi meron ng konting play sa kanyang bearing. Ito yung resulta kapag umuugong lang tapos hindi mo papatayin agad. Kaya mainit to eh, umiinit. Yan oh, nasusunog. Ang iba talaga, yung itong winding niya, ano, nasusunog lahat. Testing natin kung okay pa ba to. Gumawa ako ng DIY na ano guys, puller bearing. Ito yung ano niya, ito yung impeller niya sa bearing. Ito yung bearing na alog-alog na. Palitan natin. Ang nangyayari pag sira na yung bearing, may ano na, play na, ito dumidikit sa stator. Kaya yan oh, na, may itim. Kasi nga mainit yan eh. Hinayaan nilang umandar na hindi umiikot. Yan, nang itim. Ibig sabihin, galing uminit yan. Tapos dyan dumidikit yung ano, rotor. Kasi nga yung bearing may play na. Ayaw na siyang umikot. Sumasagad siya sa gilid ba. Dapat talaga wala yung ano, kahit konting play. Kasi maliit lang yung clearance niyan eh. Diyan sa loob. Ito. Ito na yung bagong bearing guys. Pero napansin ko, kahit bago to, may problema pa rin sa shafting kasi na kinain na yung shafting dito sa kabila. Kaya kahit ipasok natin bagong bearing, lumuluwag. Ayan, testing natin guys. Maingay siya guys kasi dahil sa kabilang bearing, maluwag yung shafting niya. Kaya yun, kahit bago yung bearing, maingay siya.
Pinalitan ko na yung bearing sa impeller side at saka dito din sa kabila sa may fan. Yung bearing niya sa shafting, pagpasok pa lang doon, meron na siyang play kasi yung shafting nahilis na guys.